Nagkaroon ng encounter sa kabilang bayan yung mga militar at mga NPA. Ayun, kasi malapit lang kami dito sa kabilang bayan. Kaya siyempre takot din kami na pumunta sa bukid.
Tuloy tayo sa bukid.
At para tingnan yung mga nagsusungkit, no? Pangatlong araw nila ngayon. At eto na, yung mga galing dyan sa taas. Yan. Mahina talaga ang bunga ng nyog. Yung mga nadaanan ko doon sa may tabing kalsada kanina, kukunti. Tapos ito ngayon. So, yan, dadalhin dito sa may malapit sa may durian. Doon nila lahat tatapasan. So, hindi na sila magbubuhat ng malayo kumpara dati na dito tinatapasan o kaya dito. So may lalakarin pa sila. Pero yung pamamaraan nila, tinatyaga lang nila sa pagkigsal. Kigsal ang tawag namin dyan, para madala doon. Para minsanan na yung pagtatapas doon. Hindi lang brown yung mga sinusungkit para maging panggata. Yung mga green na yan ay panggata na rin po yung mga yan. Doon sa parte na patag na blinag ko nitong huli ay talagang medyo masukal doon. Pero dito sa parteng bundok ay medyo malinis dahil napa-sprayan ko nung mga nakaraang buwan. Isa ulit. Isa ulit. <laughs> Yun. Kahit paano, tatlo naman yon. Ayan. Ibababa yan hanggang dyan sa baba at dadalhin dun sa may durian.
Tatlo. Yun. Madami-dami. Anim yata. Ayun. Marami ulit. Okay, so <clears throat> balik bukid tayo. Bagaman medyo may peligro. Kasi magto 2 weeks na mula nung sinimulan nila itong sungkitin. Hanggang ngayon ay hindi pa rin nakukuha ng buyer. So last day na ngayon. At sana matapos na. So nagka-tengga-tengga yung pagpapasungkit natin, pagpapatapas natin dahil nga sa unang-una may mga time na maulan, hindi naman sila pwedeng magsungkit or magtapas. No, ilang araw yon. Then, yan. Ilang araw din yung nagkaroon ng encounter sa kabilang bayan, yung mga militar at mga NPA. Ayun. Kasi malapit lang kami dito sa kabilang bayan. Kaya, siyempre, takot din kami na pumunta. So, yung encounter na yan ay isolated dahil matagal na panahon na nagkaroon ng encounter ulit dito sa amin. At sana nga, matigil na para kami ng mga taga-baryo kasama ng mga kapwa farmers at laborers ay makapagtrabaho ng maayos or makapunta sa bukid ng maayos. Full force na sila, ay hiwa-hiwalay sila nagtatapas para matapos ngayon. At mamayang hapon ay mapunta na ng buyer.
5, 6, 7, 8, 9, 8, 9, 9, Sandaan, Kalyo,
No, dadami views niya. Nakita ko eh.
Alyo.
Eh, karga mo na.
48, 50, 52, 56, 57, 58,
49. 9. 73.
74, 75, 76,
100. Palyo. 1, 2.
10, 85, 86, 87, 95, tayo, 96, 97, 98, 11, 12, 13, 14,
Dulan tayo ng
Yan. Ito naman binibilang nila ay galing sa Sanlaco. Diyan sa kabila.
20, 21,
So ito lang yung
25, 6, 7,
nakuha. Pero kagandahan nito, mas marami yung malalaki.
14, 15, 16, 17.
Gawin ko. Nagila.
Ay, magilas ng pare kita. Oh. Nakata mo nga pare ng balkan ba? Lakban.
Nyug na. Nyug to pare, nyug.
Hindi na maya. Yung malaki nga pare, parang gano'n sa akin, oh.
Teka. Matulog pa, no? Wala. Takot yung kain.
Yung sa akin, sabi na pinakamatuloy, nakapantalon pa eh. Nakapantalon eh.
Last. Sa wakas. Tapos. Huling tapas.
Ay, may ubo pang isa.
Shout out! Kamu naman na pare.
Shout out ko nga pala ang kawit ko.
<clears throat> Last na gagawin nila, dadalhin na doon gamit yung kulong-kulong and then ililipat doon sa truck.
Panang ito nga dito.
Matingin mga kan eh.
Nan, tao na nga nabayag.
So, papo baka di ka makin. Agutulod ni Manyo sa kwarta. 200.
Walang kalungkutan.
Oh, Ramon!
Patay ka na rin, may pangbingwit natin rin.
Umiti ka tin para 1,000 ano agad. <laughs> Tatalon mamaya, medyo nyo, tatalon sa taas niya, no? Bayaran agad yan. Oh.
Alagya ka!
Kita lang butak mo. Gusto ko siya pinapanood yung sarili niya sa YouTube ay.
Ute, lampas na ka ako!
Ito.
Ay, may lumilipad ka rin, sir, na kwan.
Drone.
Kanina?
Una pang kwan.
Patapos na. Konti na lang yung natitira na ilalagay dito. Yung capacity daw nito ay nasa 4,000.
Ito ay inaayos ka
Oh, yun lang yung maaani natin ngayon. More or less. Pero siguro naman lalagpas ng konti sa 4,000. Ganon kahina yung mga bunga ng nyog sa mga gantong buwan. Hindi lang sa akin kundi sa lahat ng mga may nyugan.
Maganda teacher yung ano, burato ko lang.
Ano ya?
At yan na. Huli na lang doon, yung konti doon. At itong mga nagtapas ay pauwi na rin. Yan. Sana matapos namin bago umulan. At medyo madilim na kahit
Go pare. Go pare.
2:30 pa lang.
Yo, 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 yo. Pare, bago dito ng kano. Ano kami?
Oh, lan!
Bye.
Oh, 33, yun!
Sabay ka karga. Sa baba. Oh, maluwang.
33 lahat sa small, 33.
Ito, last number.
Oh, pare.
Okay.
9, 16, 17, 18, 10, 38, 39, 72, 73, 74, 14, tsaka
95.
welcome to my guys. Hello. So guys, pauwi na po kami. Pauwi na po kami.
Bye-bye!
Wala.
Hindi ko lang alam, sir.
Ah, sakto. Saktong-sakto. Pauwi na kami. Ayan.
4,500 to, sir.
Ah, 4,502.
Lahat po.
Ayan.
Sir, ito yung one.
Sige. At mamayang hapon ko dalhin kila Manong Kwan.
Opo, sige sir. Padala ko na lang po, sir.
Oo, sige.
Thank you po.
Oo, sige. Sunod na rin ako. Yan. Eto lahat yung lumabas. 14 pesos ang kuha nila. Yung reject ay 7 pesos. Yan, pinahiwalay ko yung itong dalawa na to. Yung sanlako ito. 300 plus lang yung lumabas. Yan. So lahat-lahat ay nasa 4,500 daw. Yan. Mamaya na rin ihatid yung bayad, and then pagkahatid ng bayad ay saka ko naman dadalhin sa mga nagtapas yung kanilang upa. At eto, yung kabuuan na gross income natin. Yan yung nakikita nyo sa screen. Ito yung labor nila. Yan. Ito yung inabot. And ito naman yung naging net natin para sa second harvest natin ngayong buwan na to. Ngayong taon na ito. Yan. So, okay na rin kahit paano. <laughs> Mayroon ulit tayong pandagdag sa budget, panggastos, and then pangpalinis ulit. Yan. Kasi nagsisimula na namang magtaasan yung mga damo. So maraming salamat po sa panonood. God bless at mabuhay po tayong lahat.